May mga lumang Tagalog ako dito. Meron lang akong gustong subukan. Kargahan natin ang bago nating upgrade sa hot sauce. Carolina Reaper. Yan ah. Hindi OD ang mga yan ah. Hindi yan semi-OD. Ayos yan. Oh. Ayos yan. Oh. <laughs> Natutulog ah. Ang likot. Ano ka muna? Check upin natin yung isa. Ang likot mo. Puki na mo. Ay, putek. Check natin tong isa. Kung OD o hindi. Oy, hindi OD. Matino. Hindi siya OD. Oh, ha? Oy, matino. Tagalog bulok. Carolina Reaper. Ooh. Ooh. Carolina Reaper. Nagbibilutan parehas. Carolina Reaper. Kagat sa dibdib eh. Oh. Ooh, ooh. <laughs> Putol pala yung galamay nitong isa, oh. <laughs> Putol yung isang galamay, oh. Ang liwanag naman sobra. Mga natira lang to sa box ng Tagalog, banusan. Gapang. Uy, gumagapang. Sabog yung isa eh, oh. Tingnan natin. Last. Isang pointing pa lang yan. Uy, kumakagat pa rin yung mahina. Uy, uy, kumabakbak pa rin parehas. Uy, kumabakbak pa rin parehas. Uy! <laughs> Ang tapang. Wala na to. Masaya na ako dun. Tagalog basura to. Pa nga.
Meron pa eh, oh. May tapang pa eh, kaso hindi. Mahina na siya eh. Wala na to. Carolina Reaper. Tangkal. Ah?
Doon kayo bumili ng isda?
Oo. Ay, Diyos ko po. Ay, Diyos ko.
Sagot nga agad kasi ang dami kong gagawin.
Oo! Alaka. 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 Tangkal lang yan. Oh, tangkal lang yan. Diyos ko po. Ay, Diyos ko po. Kagat sa mukha. Action. Action. Binilutan niya eh. Ang galing. Kainin mo na yan.
I, J, K,
Bakbakan na to. Wala nang para-paraan. Kaya pagalitan tayo.
N, O, P.
<laughs> Bakbakan na to. Kagatan. Mga tangkal to, pre. Takbo yung bulik. Ang laki ng dilaw, oh. Lumaban pa rin siya, oh.
Whoa! Did you see that? I just went down a slide.
<laughs> Oy, hindi naninigas, oh.
Ooh, these slides are so colorful.
Oy, gumagapang pa rin, oh.
Whoa. Hey, I have an idea.
Pre.
Why don't I go down every single slide and you can guess what slide I'll go down and we can learn the colors.
Pakita mo ako second buckle. Bulik. Pakita mo ako second buckle, bulik.
Let's do this. Which color am I going to choose?
Ayaw na.
Woohoo!
Nakakagat yung dilaw, eh, oh.
The orange slide!
Second buckle.
Woohoo! Yeah!
Banatan mo yan.
Orange is one of my two favorite colors. And also, it's a color of...
Ew! Kagat na na yung bulik. <laughs> Ang laki ng dilaw pala. Ang laki ng dilaw. Nyeta.
What color am I going to choose now?
Uy.
Whoa!
Ang tigas.
The green slide!
Ang tigas, oh.
Yeah! Green Wow, what a fun slide that was. Hey, do you have a yard or have you ever been to a park?
Ah, Carolina Reaper.
Cherries? Whoa! Raspberries! All of those. Two colors left. Whoa! All right. Which color now? Whoa! Yeah!
Ala!
The yellow slide! Yeah!
<laughs> Kumagat yung isa.
Whoa!
Duwag na duwag na yun, oh.
Yeah! Yellow!
Kinagat.
Hey, can you think of anything with the color yellow? Really hot when you go outside?
Ito parang semi-odi itong malaki.
<laughs> Yeah, fun!
Kinagat na.
Ooh, ooh, and check it out.
<laughs>
Yeah, remember? I got a yellow wristband.
Diyos ko! Ala, ala, ala.
Cool.
Pag inabot ka niyan, ang laki ng binibilutan, oh.
All right.
<laughs>
Last color.
Kagat sa puwit.
Which color haven't I done?
Ayop.
Is it green? No.
Ala ka, ala ka.
Orange?
Bilutan mo yan.
No. <laughs> Yeah! It's the color blue!
Oh, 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 kagat.
Whoa! Yeah! Blue!
Oh, kagat na naman.
It's one of my two favorite colors. Wow!
Ala,
I love blue. Woo! Woo! Yeah! I'm having so much fun!
Wala na talaga naninigas pag nakakagat sila.
Come on! Whoa! Ooh, look at these colorful sets. Oh, see this one down here?
Kagat yung maliit.
That is the color red. Ooh, and orange, green, blue, and
Kagat naman ngayon yung maliit. <laughs> Kagat naman sa puwet to. <laughs>
red, orange.
Walang naninigas talaga kahit magkagatan, no?
Wow, this looks like a very big and red slide.
Ito, sabog na yung tiyan nito, oh. Oh.
<laughs> We'll do that later.
Pero, oh, gapang pa rin siya, oh.
Hey, wait a second. I have a great idea for a fun game.
Yun yung nagustuhan ko dyan, eh.
Okay, have you ever played hide and seek? <laughs> Yeah, it's really fun.
Oh.
All right, I'll hide and you seek.
Oh.
All right, so close your eyes and we'll count to 3, and then you can come find me.
Oh.
Ready? Close your eyes.
Grabe.
1, 2, 3.
Ito rin maliit, oh.
Ready or not, here you come.
Gumagapang pa rin sila, oh.
<laughs> Whoa!
Oh, ang lakas pa.
Do you see me yet?
Yun ang nagustuhan ko dyan.
Oh, no, not there. <laughs> Well, I'm over here. Whoa!
Ang lalakas pa rin.
Do you see me? Oh, oh, <laughs> hey, you found me.
Walang, hindi na sumisingaw.
Yeah, you found me next to these buoys.
Ayos.
Good job.